Kumakislap ang mga ilaw sa kalye, lumilikha ng mahahabang anino sa buong syudad. Magkakasamang nagkukumpulan ang mga bata hindi para sa init, kundi para sa ibang bagay. Pansamantalang pagtakas, sila ang mga batang lansangan at ang kanilang kanlungan ay hindi isang tahanan, kundi ang usok mula sa isang bote. Maaring makita mo sila malapit sa mga tindahan, ang kanilang maliliit na kamay ay nakahawak sa mga plastik na may basahan na binabad sa solvent. Malayo at blangko ang tingin ng kanilang mga mata, nawawala sila sa usok, ngunit ang kanilang mga kwento ay totoo. Ang mga batang ito madalas nakakalimutan ng lipunan ay hindi lamang mga estatistika. Sila ay ating mga anak, ating responsibilidad. Ang kanilang buhay ay isang makulay na tela na hinabi ng kahirapan, kapabayaan at pang-abuso. Sila ay biktima ng sitwasyon, naghahanap ng ginhawa sa isang mundong tila tinalikuran sila. Ang kanilang tawa, na may pait ng kanilang realidad, ay umalingawngaw sa mga disyerto na kalye. Sila ay isang malinaw na paalala ng hindi pagkakapantay-pantay na salot sa ating lipunan. Ang solvent na kanilang nilalanghap ay maaring mag-alok ng pansamantalang pagtakas, ngunit ito ay isang mapanganib na ilusyon, isang pagbaba sa isang madilim na kailaliman. Bakit bumabaling ang mga batang ito sa solvent? Ang sagot ay kasing komplikado ng mismong issue. Ang kahirapan ay nagtutulak sa mga pamilya sa bingit at iniiwan ang mga bata na mahina sa mga lansangan. Mga sirang tahanan kung saan ang karahasan at kapabayaan ang pamantayan. Ang mga lansangan ay nagiging kanilang kanlungan. Sa loob ng mga grupong ito, nakahanap sila ng ginhawa. Ang mga nakatatandang bata ay ipinakikilala sila sa solvent. Malakas ang pang-akit ng solvent. Nangangako ito ng pansamantalang pagtakas. Pinipigilan nito ang gutom, ang lamig at ang sakit ng damdamin. Sa isang maikling sandali, makakalimutan nila ang kanilang mga problema. Ngunit ang pagtakas na ito ay may mabigat na kabayaran. Nasisilaw sila sa isang mabisyo na siklo. Ang solvent, isang nakalalasong cocktail ng mga chemical, ay sumisira sa kanilang mga batang katawan at isipan. Ang nagsisimula bilang isang pansamantalang pagtakas ay mabilis na nagiging isang mapanganib na adiksyon. Mabilis na lumalala ang kanilang pisikal na kalusugan. Nagiging madali silang kapitan ng mga sakit sa paghinga, unti-unting nasisira ang kanilang mga organo. Ang solvent ay nakakaapekto rin sa kanilang pag-unlad ng kaisipan. Ang kanilang kakayahang matuto, mag-concentrate, gumawa ng mga makatuwirang desisyon ay lubhang napipinsala. Ang kanilang mga pangarap, ang kanilang mga mithiin, ang kanilang kinabukasan, lahat ay unti-unting nabubura ng mga usok na bumabalot sa kanilang isipan.
Nahuhulog sila sa isang siklo ng adiksyon at kawalan ng pag-asa, hindi makawala sa mga kamay ng solvent. Ang kanilang edukasyon ay naantala, ang kanilang mga pagkakataon para sa isang mas magandang kinabukasan ay lumiliit sa bawat paglanghap. Ninakawan sila ng kanilang pagkabata, ang kanilang kawalang muwang ay nawala sa isang manipis na ulap ng nakalalasong usok. Ang isyu ng pag-abuso sa solvent sa mga batang lansangan ay isang komplikadong problema, ngunit hindi imposibleng malutas. Nangangailangan ito ng sama-samang pagsisikap mula sa gobyerno, mga komunidad at mga individual. Kailangang ipatupad ng gobyerno ang mga komprehensibong programa na tumutugon sa mga ugat ng problemang ito. Kabilang dito ang pag-alis ng kahirapan, edukasyon, at pangangalagang pangkalusugan. Ang mga inisyatiba na nakabase sa komunidad ay mahalaga sa rehabilitasyon. Ang mga silungan na nagbibigay ng pagpapayo, edukasyon at pagsasanay sa bokasyonal ay mahalaga. Ang mga silungan na ito ay tumutulong sa mga batang ito na makabalik sa lipunan. Tayo bilang mga individual ay may responsibilidad na tulungan ang mga batang ito. Maaari tayong magboluntaryo ng ating oras, mag-donate o makinig lamang sa kanila. Ang mga batang lansangan ay hindi invisible. Ang kanilang kalagayan ay refleksyon ng ating lipunan, isang malinaw na paalala ng ating sama-samang responsibilidad. Hindi natin maaring ipikit ang ating mga mata sa kanilang pagdurusa. Magtulungan tayo, hindi sa paghusga, kundi sa pakikiramay. Lumikha tayo ng isang lipunan kung saan ang bawat bata ay may pagkakataong maabot ang kanilang buong potensyal. Isang lipunan na pinahalagahan ang kapakanan ng lahat ng miyembro nito, lalo na ang mga pinakamahihina. Panahon na para sa aksyon. Tayo ang maging pagbabagong gusto nating makita sa mundo. Tayo ang maging tanglaw ng pag-asa para sa mga nawawalang batang ito, na gagabay sa kanila palabas ng kadiliman at tungo sa liwanag.